Oo.
O ito,
Oh, yun.
Walang ke, para walang ke.
kinubog oh. Hindi ko ba? Kinubog yun.
Ano yan? Ano, lugar eh.
Oh. Kinubog.
Hmm, mas mala, mala, mukhang malaki yan.
Ha?
Gaw kanya eh.
Hindi.
Lalam eh, liyan.
Potabingan niya ba? Pot oh!
Alam niya mo.
Uy!
Ay, kitak yun na!
Uy! Tala! Tala!
Lumabas na!
Luwa!
Ayun, ba't siya yung sumahin?
Ilang, ilang screen eh.
Yan, yan, yan.
Ne.
Oo.
Suka.
Oo.
Apura.
Maalas yan ba kung alay bulgin?
Tigas-gasan yung kaputa.
Saan? Saan yung sinasabing butas?
Kasi hindi kayo eh.
Ano?
Bantay ka tol, baka may lalabas na tol ha?
Ah, tigas
Sino ba?
Bantay ka tol, baka biglang may lumabas na no? Sawa.
Layo.
Yun.
Inya.
Tingnan.
Yan sawa.
Sawa.
Hmm, sabo. Oh, malalam ya.
Malalim yan. Pero, ni pero bulgin.
Puti.
Balo mo la pa rin ha?
Oo.
O ito,
Oh, yun.
Walang ke, para walang ke.
kinubog oh. Hindi ko ba? Kinubog yun.
Ano yan? Ano, lugar eh.
Oh. Kinubog.
Hmm, mas mala, mala, mukhang malaki yan.
Ha?
Gaw kanya eh.
Hindi.
Lalam eh, liyan.
Potabingan niya ba? Pot oh!
Alam niya mo.
Uy!
Ay, kitak yun na!
Uy! Tala! Tala!
Lumabas na! Ang laki, yun oh!
Luwa! Malaki na! Oh!
Uy!
Uy! Yun o!
Ay na bap, chicken bap oh.
Yun o!
Yun oh.
Yun o!
Yun oh.
Lumalo kanya rin apura.
Ating pa metong bap, maragol. Yun oh, yun oh. Uy, huli. <laughs>
Uyan pala, papunta rin ako pa.
Ito ay pala.
Ali, atin niya, atin niya pa yan.
Kamu mag-test
Uy, yun!
Eh, niya pa.
Ay, ba? Ayan!
Ibap!
Ayan!
Iba! Iba!
Ayan o! Ayan o!
Yun, oy.
Laki na o!
Oh, nangisay.
Hmm, grabe!
<laughs> Alright.
Laki yan o!
Ayos. Bak, bantay ka ba? Papunta matusok ka kay.
Iya pa eh.
Suksok. Ating maragol kinubog.
Tin pa, bap?
Tatlong hati ito. <laughs>
Pang, pang reels pang isang buwan.
Mm. Tatlong hati.
Hindi sa tipa.
Alinisan niya pa.
Bap, itang kinubog maragol eh.
Linwal na eh.
Gusto ko kaya na.
Ba, bantay, alis no ka ba? Poto, bingan niya yung lumol.
Ano, bingan na diyo.
Pot, poto, ahas. Aas.
Nagya pa lumalim lubingan nun. Pero walang kaya mo.
Kinubog eh, nandagol tang kay. Oh?
Uy! Uy! Dagol na, lungga!
Kahit at daming laman yan.
Ano na pa?
Ay, ba't sawa niya?
Yo.
Lungga. Hmm?
Potay mo pa. Pot mo pa kaliyo. Kaliyakin.
Pero maragol yung bab na.
Kita na ka pa, sila salapat pa to.
Linis mo na bab.
Dito ako tol kasi baka tamaan ako ng stick eh.
Oo.
Kabala pa mo rin stick ko.
Mm. Yan. Yun na!
Abangan natin yung ano. Abangan natin yung lalabas mga idol.
Labas po.
Ano ka na alam ni?
Hmm.
Huh, luwal na yan.
Kinla siguro, atin lungga pala na eh.
Nasa butas mga idol. Sa butas lang.
May lungga pala.
Uy! Tol, baka matusok mata mo ah.
Ayo, <laughs> sabi bisa ba?
Ay, lumabas na idol, nasa lungga.
Hmm?
Uy!
Kumubog.
Kita di na asulong ke.
Hmm? Hmm? Ah.
Ayan.
Amo ba, patay kang.
Dukutin na idol.
Oh?
Ulo na idol.
Puta di na kilo biya pa.
Ay, linob na yan naman.
Ulo na yung idol dito, idol.
Yun.
Bawi, idol ah.
Ayun, nakahila.
Yun na. Na. Uy!
Uy!
Bumalik!
Ay, makukuha, idol.
Hmm? Laki tol.
Lungga, oh, laki.
Akala mo sa laki.
Laki nun.
Ang laki, idol, sawa.
Hmm.
Sawa, idol. Oh!
Maragulili kaya sa kaglandin.
Bar oh.
Oh, maragulya. Bawi takin. Idol, ayaw, oh. Ay, tatanggalin muna yung ano, yung harness.
Hmm.
Oh, papuno na, oh. Puno na mga idol.
Puno. Punong-puno na yun.
Yan.
Ay, may isang lungga pa ba?
Kayo.
O, ito, lungga. May isang lungga pa. Oh.
Sabi ka, layo, talay laman niyo.
Bapa mo, eh, may pindutan eh.
<laughs>
<laughs>
Ito na.
Sakit yung lungga mga idol, lungga.
Oh?
Uy, yun. Mandar.
Puti bisa lumol eh.
Patani kanin, kayo na.
Patahan eh. Oh.
Kita di na kalalo na.
Uy! Eh? Potal to ka na kagabab. <laughs>
Ilang kaya eh, banan eh. Bahay ng bahay
Kalalam.
Malalam yan.
ng dalag mga idol.
Malalam yan eh. Ang daming bulig sa loob mga idol. Kaso lang, may kakain eh.
May kapaklili.
Ayaw lumabas oh.
Ay, lumabas.
Ayo.
Yun.
Ito oh, ito oh.
Tinulong yung laksuto.
Yan na.
Yun. Yun.
Hey!
Huli ka ngayon. Tagal mo, uy.
Ay!
Oh!
Ito!
Ah. Yan oh. Solid.
Mga idol, laki!
Ayos oh.
Pinahirapan mong konti siya, no, Bapang Mer.
Nahirapan pa.
Waya sana.
<laughs> Ala ni kanta, Bap?
Nani.
<laughs> Adwala mo na may asawa lang eh.
Mm.
May ko ng asawa na.
Hey, Bap. Ayun.
Itsura yung ating balak ini. <laughs>
Ay, hindi sila lumabas.
Pahirapan yung pwestuhan mga idol oh.
Ayan. Baka lumabas sila dito, Bap. Sa mga bulig.
Ay, hirap.